Presyo ng ginto, bagong record na naman, sabi ng tindahan ng ginto, maraming magulang tumutulong sa kasal o paunang bayad, binenta nila ang dating naipong ginto, may mag-asawang magulang, dahil ikakasal at bibili ng bahay ang anak. Ibinigay ang gintong naipon tatlumpu higit taon sa anak. Totoong ginto.
Ang laki nito.
Hindi sapat ang tingin lang, kailangan mo ring hawakan, amoy pera. Ito ay ginto ng Gold Museum, timbang dalawang daan at dalawampu kilo, noong Marso, halagang pito isa zero milyon, Oktubre isa, halos siyam na daan milyon. Malapit na ang wedding season, dapat magmadali ang mga bagong kasal. Katapusan ng taon, maraming bibili ng ginto para kasal. Halimbawa, set na ito dalawang tael. Kumpara sa simula ng Setyembre, kung isang buwan ang huli, dagdag dalawampu libo. Presyo ng ginto sa tindahan bawat araw tumataas, Oktubre isa, bagong record, bawat leyang labing apat na libo pitong daan N T D, kumita ng malaki ang pamilya, maagang bumili ng ginto ang magulang, marami na naipon, Oktubre isa. Ibenta sa tindahan, makakakuha ng higit tatlo milyon, direktang pambayad sa paunang bahay. Dati bumili, ngayon kumita ng halos tatlong beses. Ang ginto ay magandang bilhin, ang bilis tumaas. Sobrang taas ng presyo ng ginto, internasyonal na ginto, bagong record, presyo ng ginto bawat ounce, lampas pa sa tatlong libo siyam na daan U S, sa Setyembre, tumaas ng higit sa isa zero porsyento.
Sa maikling panahon ngayong taon, posible bang umabot sa apat na libo U S? Kapag umabot sa apat na libo U S, susunod ay posible rin sa apat na libo dalawang daan, apat na libo limang daan.
Dahil magsara ang gobyerno ng U S, at maaaring babaan ng Fed ang interest, lahat ito nagpapaakyat ng presyo ng ginto.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.